Ang kasalukuyang sitwasyon sa Lebanon, lalo na ang pag-atake ng Israel sa mga financial institutions na konektado sa Hezbollah, ay nagiging masalimuot at puno ng tensyon. Sa mga nakaraang linggo, naging pangunahing target ng Israeli Defense Forces, I D F, ang mga bangko at iba pang institusyon sa Lebanon na sinasabing nagbibigay suporta sa Hezbollah, isang militanteng grupong nakabase sa bansa. Ang mga pag-ataking ito ay nagdudulot ng takot at pangamba hindi lamang sa mga residente ng Lebanon, kundi pati na rin sa buong rehiyon. Nagpapatuloy ang digmaan sa pagitan ng Israel at mga grupo na sinusuportahan ng Iran tulad ng Hezbollah at Hamas, at ngayon ay idinagdag pa ang mga rebeldeng Houthi sa Yemen. Nagsimula ang lahat ng atakehin ng Hamas ang Israel noong Oktubre pito, dalawang libo dalawampu't tatlo. Dahil dito, nagsimula na ang matinding labanan sa Gaza at Lebanon. Maraming tao ang namatay at nasugatan at marami rin ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan. At hindi lang yan, naghahanda na rin ang Israel na atakehin ang mismong Iran. Sinabi ng Estados Unidos na nagpadala na sila ng mga advanced na anti-missile system sa Israel para protektahan sila. Pero nag-aalala ang U S dahil mukhang may nag-leak ng mga top secret na dokumento na nagpapakita ng mga plano ng Israel na atakihin ang Iran. Dahil sa mga patuloy na tensyon, nag-utos ang Israel na lumikas ang mga residente sa Beirut at iba pang lugar sa Lebanon. Kapag narinig ang mga anunsyo, nagsimula nang tumakas ang mga tao at nagsimula na rin ang mga pag-atake ng Israel sa mga bangko na pinaniniwalaang konektado sa Hezbollah. Narinig ang malalakas na pagsabog at may mga video na nagpapakita ng mga gusaling nasusunog at nag-aapoy. Sinabi ng isang tagapagsalita ng I D F na ang mga pag-atake ay nakatutok sa mga gusaling ginagamit upang pondohan ang mga teroristang aktibidad ng Hezbollah. Sinabi rin ng mga autoridad ng U S na ang mga bangko ay konektado sa Hezbollah. Dahil dito, nagkaroon ng malaking kaguluhan sa Lebanon. Maraming tao ang nagsilikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa takot. Samantala, nagsisikap ang Estados Unidos na mapanatili ang kapayapaan. Pupunta si Secretary of State Antony Blinken sa gitnang silangan upang makipag-usap sa mga lider ng mga bansa at simulan ang mga negosasyon para sa ceasefire. Pero ang pagiging komplikado ng sitwasyon ay hindi nababawasan. Mas lalo pang lumala ang mga alitan sa pagitan ng Israel at Iran. Tulad ng nabanggit, naghahanda ang Israel para sa isang posibleng pag-atake sa Iran at nagpadala na rin ng mga advanced na anti-missile system ang Estados Unidos upang protektahan ang Israel.
Ang pagkalat ng mga top secret na dokumento ay nagpapakita na may isang paglabag sa seguridad at nagbibigay ito ng mas malalim na pananaw sa mga plano ng militar ng Israel. Habang nagpapatuloy ang digmaan, patuloy na nakikita ang mga epekto nito sa mga tao sa Lebanon. Maraming tao ang napilitang lumikas at nawalan ng tahanan. Sa kabilang banda, nagsisikap ang Estados Unidos na mapanatili ang kapayapaan at mapigilan ang paglala ng sitwasyon. Hindi na bago ang ganitong sitwasyon para sa Lebanon. Maraming tao ang nag-aalala na ang bansa ay maaaring maging katulad ng Gaza kung saan walang humpay na pinapaulanan ng mga pag-atake ang mga lugar dito. Sa pinakahuling ulat, nag-issue ang Israel ng evacuation orders para sa dalawampu't dalawang lugar sa Lebanon na nagbigay diin sa kanilang intensyon na isagawa ang malawakang pag-atake. Sa isang viral na video, makikita ang isang multi-story building na pinasabog ng Israeli airstrike na nagdulot ng malawakang pagkawasak at pagkasira. Ayon sa Lebanese State News Agency, naganap ang malawakang airstrike sa Beirut dalawampung minuto matapos ilabas ang evacuation order. Halos labing isang magkakasunod na airstrike ang isinagawa na nagpatunay sa seryosong layunin ng Israel na wasakin ang mga estratehikong lokasyon ng Hezbollah. Ang mga bangko at institusyon tulad ng Alas Al-Hassan Association na nagbibigay suporta sa mga residente at may malalim na koneksyon sa Hezbollah ay isa sa mga pangunahing target. Ang Al-Qard Al-Hassan o Aquaish ay nasa ilalim ng mga sanctions ng Estados Unidos mula noong dalawang libo't pito kung saan inilarawan ng kagawaran ng Treasury na ginagamit ito ng Hezbollah bilang panakip upang pamahalaan ang mga pinansiyal na aktibidad ng teroristang grupo at upang makakuha ng access sa international system ng pananalapi. Mula noon, patuloy na inakusahan ng mga opisyal ng Treasury ang Hezbollah na ginagamit ang bangko upang abisuhan ang pananalapi ng Lebanon at maubos ang mga pinansyal na mapagkukunan ng Lebanon sa isang panahon na mahirap na sa isang bansa na makipag-ugnayan dahil sa matagal nitong krisis sa ekonomiya at politika. Ang Al-Qard Al-Hassan, na ang ibig sabihin ay ang magandang pautang, ay may higit sa tatlumpung branches sa buong Lebanon. Ayon sa mga lokal na media, marami ang matatagpuan sa mga suburb ng Beirut na mayorya ng Shiite at hindi bababa sa ilan ay tila konektado sa mga gusali ng tirahan. Ang mga pag-atake ng Israel sa bangko ay nagpapakita ng pagpapalawak ng kanilang digmaan laban sa Hezbollah mula sa itinuturing ng I D F na pag-target sa mga military site ng grupo.
Sinabi ng I D F noong Lunes na ang mga sundalong Israeli ay patuloy ring naglunsad ng mga pagsalakay sa lupa sa Timog Lebanon at nag-alis ng malaking dami ng mga armas ng Hezbollah habang pinapatay din ang mga miyembro ng Hezbollah, kabilang ang mga komander sa antas ng taktika. Hindi bababa sa dalawang libo apat na raan animnapu't apat na katao, kabilang ang isang daan dalawamput pitong bata, ang napatay sa Lebanon mula nang magsimulang lumala ang mga kaguluhan sa pagitan ng Israel at Hezbollah noong nakaraang taon, kasunod ng pag-atake ng terorista ng Hamas noong Oktubre pito, ayon sa Ministry of Health ng Lebanon, habang tinatayang isang milyon at dalawang daang libong katao ang napalayas mula sa kanilang mga tahanan. Sa isang panayam sa Saudi State News Channel na Al Arabiya noong Lunes, sinabi ng punong ministro ng Lebanon na si Najib Mikati na naniniwala siyang walang solusyon maliban sa pamamagitan ng diplomasya upang wakasan ang labanan sa rehiyon, ngunit wala siyang direktang pakikipag-ugnayan sa Hezbollah mula noong kalagitnaan ng nakaraang buwan. Samantala, patuloy ang nakamamatay na offensive ng mga puwersa ng Israel sa Hilagang Gaza, kung saan dose-dose ng tao ang napatay noong nakaraang taon linggo sa mga airstrikes ng Israel sa mga lugar ng Beit Lahia at ang kalapit na kampo ng mga refugee ng Jabalia, ayon sa mga lokal na opisyal ng kalusugan. Sinabi ng I D F noong Lunes na napatay ng mga tropa ang mga militante at patuloy na sinisira ang mga infrastruktura ng militante at mga tunnel shaft sa lugar ng kampo ng mga refugee ng Jabalia sa nakalipas na araw. Sinabi ng militar na ang mga tropa ay nag-ooperate din sa Timog at gitnang Gaza. Sinabi ng U N Human Rights Office sa isang pahayag na tumataas ang kanilang pag-aalala na ang paraan ng pagsasagawa ng militar ng Israel ng mga kaguluhan sa Hilagang Gaza ay maaaring nagiging sanhi ng pagkawasak ng populasyon ng Palestina sa Hilagang Distrito ng Gaza sa pamamagitan ng kamatayan at pagpapalayas. Sinabi nito na partikular na lumilitaw na ang kaso sa mga lugar kabilang ang Jabalia, Beit Lahia at Beit Hanun. Sa nakalipas na dalawang linggo, sinabi nito, nagsagawa ang militar ng Israel ng mga hakbang na nagpapahirap sa pamumuhay sa Hilagang Gaza para sa mga Palestinian habang paulit-ulit na inuutos ang pagpapalayas sa buong distrito. Sa madaling salita, ang Al-Qard al-Hassan, isang bangko sa Lebanon, ay pinaniniwalaang konektado sa Hezbollah. Pinaparusahan na sila ng Estados Unidos dahil sa pagpopondo sa Hezbollah. Inaatake na rin ng Israel ang mga sangay ng bangkong ito bilang bahagi ng kanilang digmaan laban sa Hezbollah.
Ang Hezbollah ay hindi lamang isang militanteng grupo. Ito rin ay may malawakang network ng financial institutions na nagbibigay suporta hindi lamang sa kanilang mga operatiba kundi pati na rin sa Iran. Ang kanilang kakayahang makakuha ng pondo at armas mula sa Iran ay nagpapalakas sa kanilang posisyon bilang bahagi ng tinatawag na Axis of Resistance. Ito ay nagpapakita kung gaano kalalim ang impluwensya ng Hezbollah hindi lamang sa Lebanon, kundi pati na rin sa buong rehiyon. Ayon sa ilang Israeli officials, matagumpay daw ang kanilang mga pag-atake dahil tiyak anilang mapipilayan ang Hezbollah at hindi na makakagawa ng malawakang pag-atake laban sa Israel. Layunin din nilang pulbusin ang Hezbollah upang hindi na ito makabangon kahit matapos ang digmaan. Ang ganitong pananaw ay nagdadala ng mas malalim na tensyon at takot para sa mga tao sa Lebanon. Sa kabilang dako, ang Estados Unidos ay nakikialam upang subukang bawasan ang tensyon. Kinakausap nila ang Israel upang magpatupad ng mas maingat na estratehiya at gumawa ng mga kasunduan para matapos ang digmaan. Isang posibleng kasunduan ay ang pagbibigay daan kay Israel upang gamitin ang airspace ng Lebanon para sa kanilang mga pag-atake laban sa Hezbollah. Gayunpaman, tiyak na hindi ito papayag ang gobyerno ng Lebanon. Ang layunin ng Biden administration ay magkaroon ng mas maraming negosasyon upang mabawasan ang tensyon. Subalit, kung titingnan ang mga aksyon ng Israel, tila wala silang balak na makipag-ayos ng maayos. Ang layunin ni Israel ay paatrasin si Hezbollah hanggang hangganan upang mapabalik ang halos animnapung libong Israelis na umalis dahil sa kaguluhan. Ang patuloy na pag-atake at tensyon ay nagdudulot hindi lamang ng pisikal, kundi pati emosyonal at ekonomikong pinsala sa Lebanon. Maraming tao ang nawawala ng tirahan at kabuhayan dahil dito. Ang sitwasyon ay nagiging masalimuot habang patuloy ang pagtaas ng tensyon at walang katiyakan kung kailan ito matatapos. Sa huli, kinakailangan ng mas malalim na pag-unawa at masusing pagsusuri ukol dito upang matukoy kung ano talaga ang magiging epekto nito hindi lamang ngayon kundi pati na rin sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng kapayapaan at seguridad ay tila isang mahirap makamit habang patuloy ang hidwaan at tensyon.